Good evening, mga kainday kadudong.
Gandang gabi mga ka.
Ako.
Ayan, gumagawa ako ng tarpapel.
Happy birthday.
Oo, gagawa tayo ng tarpapel para kay ate.
Wow.
Andiyan ang kanyang boyfriend.
Artistahin. Wow. Wow, wow, wow. Ayan po mga kainday kadudong. Oh. Ang sipag ni Inday. Instead, magpagawa ka ng tarp, kamahal-mahal, yan na lang.
Ito na lang kasi ano,
Disposable. At saka,
disposable.
gamitin lang. Ayan, oh, di ba? Ang ganda ng ano.
Basta ang mahalaga, ano, nairaos natin yung birthday ni ate ng maluwalhati at matagumpay.
Ayan. Ayan. Ayan.
O, di ba? Pwede nyo na pala ako i-hire na mag-ano ng mga birthday nyo, birthday organizer.
Ang ganyan lang pala magawa niya, no? Ayan. Ayan. Galing, oh. Di ba, Inday? Ganyan-ganyan lang pala. Di ko alam, may ganun pala, Inday, na dikit-dikit sa bond paper. First time ko nakita ng ganyan. Happy birthday. Nagalaw konti. Ano? Padikitin muna, huwag mo na pilitin. Yan. Kagaling naman ang pagkagawa niyan. May ano ba yan? Yung tawag do? Tawag yan? Yung ipan-download na para gawin yan?
Ano, sa Excel to, inaayos.
Ah.
Ayan. Salamat sa pamangkin ko. Salamat, Birot.
Ah, galing, ha?
Ayan. Para kay Ate Edwina. Gawin natin. Maganda rin yung pinili ni Bibi na kulay kasi ano, sakto lang din doon sa kanyang pink at saka ano. Ganito, ganito. Ginagawa namin to sa mga bata namin.
Yan.
Gawa ng tarp papel palagi.
Tarpapel. Yan.
Ayan, kikita niyo yung edad ni ate.
Kurang pa konti.
Bata pa yan.
Yan. Happy 7th birthday. Yan. Oh. Sisipag na Inday. Ayun. Galing. Yan lang pala gagawin niya, no? Yan lang pala gagawin. Oh, plakda, plakda.
Ayan.
Diba? Ayan.
Pinaso. Pangatlong linya na tayo.
Next line. Pagpatuloy ng ating video, paggawa ng tarp. Lapit na mabuo, nakita na yung birthday celebrant. Happy, happy birthday, Ate Edwina. Ang ganda-ganda ng ano mo.
Tarp mo, oh, di ba?
Yan.
Ayan.
Sama yung kanyang boyfriend.
And na yung hobby niya. Oh, my goodness. Di ba? Kaya lambing-lambing nila dalawa.
Kuya Arnel.
Oh, si Kuya Arnel.
Best, ano sila, best husband and wife.
Ang ganda at ang pugi. Yan. Yan, di ba? Ang galing na paggawa niya, no? Di ko expected meron palang gano'n.
Diyos ko, nagtuturo kami pa yung gamit.
Ano?
Ano maigi na to kasi man paper lang.
Paano pagpormahin sa ano?
Sexy.
Excel.
Pag-aralan mo nga to para ano. Tawag dito tayo papel.
Wow na wow. Wow.
Oo, di ba?
Wow. Oh, ganda, di ba? Oh, ganda. Yan. Tarp papel daw yung tawag. Ganda, oh. Ate Edwina, ito alang-alang para sa iyo. Ang ganda-ganda paggawa.
Sana makisama ang panahon.
Oo.
Panahon na lang talaga.
Tingnan na natin yung tarp papel. Malapit na matapos. Yan. Yan, ganda-ganda, di ba? Yan na siya, oh. Tarp papel. Ate Edwina, ayan na po. Ang ganda-ganda. Tiyaga-tiyaga lang pagdugtong-dugtong, pagdikit-dikit. Ayan. Yan siya. Ayan. Happy birthday.
Yan na lang.
Galing-galing na paggawa. Oh. Talagang may effort talaga siya. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Akala mo, malaking papel ang ginamit, no? Bond paper lang yan. Mga short, long bond paper. Pinagtagpi-tagpi. Ayan, na forma na. Di ba ang ganda? Ang ganda ng ating birthday celebrant, Ate Edwina.
For the loss.
For the last and the not the last. Ayan. Ang ganda-ganda. Gawa. Effort na effort talaga. Maganda din pala ganyan, no? Kaya kung sa buhay, di mo na ako nakaranas sa mga ganun.
Akala ko nga expert ka sa computer eh.
Bakit? Anong ityang ba ginagawa namin? Hindi. Ibang dokumento. Ayan. Happy birthday, Ate Edwina! Ayan na po yung tarp mo! Ang ganda-ganda! Papel tarp! O yun, di ba? Ang ganda. Okay na yan, ma? Okay na yan?
Hindi na natin gupitan yung
O, wag na. Kasi ano natin na lang tape bukas. Ayan.
Ang ganda ng finished product. Ayan. Patayo na muna, huwag muna tupiin. Pinapatayo na. Yan, yan, yan. Okay.
Ayan na.
Ready na, ready na, ready na. Okay.
Sama na sana panahon bukas.
Oh. Ayan na.
Para success.
Habang na-prepare magkain, may nagla-live.
Kagaya nyo yung ano ko, kagaya nyo yung utak ba na hindi makalimutin, walang asylum, pa ano pa, nag-aano ang signal.
Happy birthday, happy birthday. May nag-live-live dito. Ayan. Diba? Ano? Ano talaga kasi mahangin ng panahon.
Masama pa rin kasi ang panahon.
Oh, ayan. Ah, okay naman dito, nag-on pa rin.
Good morning mga kainday at kadudong. Ito na po ang aming handog.
Ayan. Ano yan? Niluluto nila ni Mama Tonet mo.
Gelatin at saka
Ano yan?
maha.
Wow, dami naman. Ang dami, oh. Dahil pa hinahanda. Bising-busy tayo. Saan ang maha? Ito.
Hindi, ito ang gelatin yan.
Oh, ako binaliktad mo eh. <laughs> Ayan na po. Para sa birthday celebrant natin, yung maha. Gelatina. Yan. Ito, yung pang-ihaw. Yan. Wow. Nakamarinate na. Ito yung sa fountain cake. Yan, ayan na. Yan, oh, dahil pa mga ginagawa. Bising-busy pa ang kusina, oh. Ayan, oh. Ayan. Bising-busy ang nagkukusina ngayon, oh. Ayan, oh. Yan, taga-bisina na yan. Maya, pakita ko ano niluluto. Video ko sa'yo kung ano yung niluluto pa. Inuna nila yung mga dessert natin. Yan, finish na yung dalawa. Maha, saka gelatina. Ayan. Salamat sa sponsor. Ayan. Ayan, sarap ito. Inihaw mamaya. Nakamarinate na, oh. Ayan. Ayan. Dami, di ba? Ayan na, oh.
Oo, hayaan mo na.
Live, live, live.
Ayan.
Mama, binibidyo tayo ni Papa.
Hayaan mo na ako binibidyo ta.
Ayan, di ba? Habang busy ang kusina, live, live dito.
Ayan na, inano ko talaga, hinawi ko yung bangs ko kasi ayaw ni ate.
Ayan, oh.
Ayaw daw niya na ano, mamimili talaga ako ng
Yan, patuloy pang lutuan. Ayan mga handa dito, dahil pang nilahanda.
Naghuhugas na.
Oh. Ayan. Ayan.
Pinakita ko na yung noo ko kasi ayaw.
Ayan.
Nakita na tayo.
Ayan. Okay, ayan na. Oh.
Ayaw niya na ano, may bangs daw ako.
Busy, busy ang kusina, busy ang ano dito.
Hi, Ate Pearly!
Ayan.
Hindi na kita nabala kanina sa Harana kasi nalilito din ako. Harana ba yun? O Chika or Chika Minute o Harana o hindi ko maintindihan eh. Kaya sabi ko basta okay na yun. Basta nabati siya.
Sarap.
47, Papa Mamzen, kahit matagal na panahon na
May kiso pa.
Siyempre, para mas masarap.
lumipad, ay bumabalik si Karma, mabuti man o hindi.
Wow.
Oo.
Sarap, oh.
Mga
Kaya kami, May
Wow.
kapangga,
7,
Ayan na.
kain.
i-welcome na lang
Sarap.
Sarap na yan mamaya.
namin talaga yung good karma.
Sigurado masarap ang lunok natin ito.
Pag
Kaya nga kami,
Ayan.
malamig na, yan ang gelatin.
Oh. Ayan,
nagbabalik kami.
Sarap.
gelatin. Sarap-sarap na, no?
Actually, meron pa kaming mga, siyempre lahat kayo, basta i-inform nyo
Wow. Oh, dami-dami na. Dahil pa dito mga niluluto nila.
Salad.
lang kami. Basta i-inform nyo lang kami na mag-birthday kayo, ganito, ganyan.
May salad na. Ayan. Oh, sarap na, no?
So, gagawa, mag-i-inform kami sa inyo.
Dami-dami pa na hinanda dito. Sarap ng humba.
Nagsasalita talaga ako.
Narinig na? Narinig niyo po?
Baka niya mamaya, mag-drop ba ano, humba na yan. Tama.
Narinig niyo po?
Ayan, sarap nito ng kain.
Yes, dami ng kain na, no?
Hello?
Galing-galing ni Tito Nick magluto, oh. Ayun na po, dumating na yung isang ano, set ng lechon. Ito yung lechon, no? Tinabunan muna namin kasi baka lalamigin. May lamig. Oh, may pansit. May fried chicken. Oh, may hipon. Ay, may repolyo. Hindi, joke lang. Tapos, Mang Tomas.
Lalagyan ng prutas yan, si Julio.
Mang Tomas. Tapos, may ano pa? Sisig. Wow. Ayan. Tapos, crispy ba ito? Ano tawag dito? Yan. Ito.
Lumpia.
Lumpia. Lumpia ba yan? Ah, lumpia.
Oo, lumpia yan.
Ayan.
Puto.
Puto.
Dinuguan.
Dinuguan. Ito. Bopis.
Bupis.
Ito.
Palabok.
Palabok. Diyos ko.
Po.
Ito yung 15,000. Isang litson, dalawang Mang Tomas, siyam na klase na ano. Isang set daw yan. Oh. Yan ang sinabi ko sa palabok. Tapos dinuguan, bopis, puto, sisig, lumpia, fried chicken, hipon, pansit. Yan. Ito yung paborito ng mga Pilipino talaga, di ba? Sarap-sarap niyan. Yan. Kaya bili na kayo. Ito ulit na to. Not bad na, oh. Mainit-init pa yun pagdating doon sa ano, kainan. Yan, oh. Oh, wow, sarap. Ito yung dinakdakan.
Ayan, ang din.
Naku, ang mga high blood dyan. Yari tayo dyan. Oh. Yan, oh. Sarap-sarap na yan.
Inom na lang ng pineapple.
Yan lang.
<laughs> Pampaano to high blood.
Magdala-dala ng ano, mga high blood. Sa bagay, bihira lang naman eh. Bihira lang din mga high blood. Naka-high blood kung walang ulam. Yan.
<laughs> Walang laman ng bulsa.
Yan. Walang laman ang bulsa, yung naka-high blood. Yan, di ba? Dami ng pagkain ito. Maubos kaya ito? Tapos, ano to? Bigas, kanin.
Sasaingin pala.
Oo, saingin pa lang. Kasi di yan makain pag di sa saingin. Ayan. Ang sarap ng barbecue, oh. Wow. Naku, ang laki.
Naku, mawala na ako ng ganito. Magkakain ako doon na. Maubusog na ako agad, oh. Dinakdakan ako. Sarap niyan. Masarap atang dinakdakan kay kinain namin doon kay Loloy eh.
<laughs> Yan ang dinakdakan ni Kuya mo.
Yan, yan talaga dinakdakan.
<laughs>
May atay. Yan. Ito yung ihawa namin, oh. Nag-usok-usok na kami. Yung ihawa namin. Wow.
Yung isa pa.
Sarap.
Two? Ha?
Andito yung ano namin, humba. Yan, ang humba. Yan. Yan, humba. Yan, humba. Oh, sarap. My God, di na ako nakain ng ilang taon na. Ngayon lang ako makulit makain ng humba. Yan, oh, dami. Yan, dami handa na yan. Sigurado mabubusog talaga. 30 tao. Eh, sobra-sobra na yan. Hindi na yan maano. Dito na yung cake ni ate. Oo, dito yung Goldilocks. At the age of 57. Ayan na po. Dito yung tart. Yan, oh, di ba? Kompleto na yan. Ano pa yun antay? Taralits na. Yan, may prutas. Dalhin yan. O, yan. May pinya. O, may ano pa. Di ba? Marshmallow. Para sa mga bata, may hotdog pa yan. Kaya marami makain mga bata. Kaya mga bata, di talaga magugutom. May at may ahon ito, kain. Yan, oh. Nako, yan, oh. Sarap-sarap yan. Oh. Diyos ko. Yum, yum, yum. Amin, pagkatapos ng mga ulam, ito na, prutas. Yan. Pinya, watermelon, sandia. Tingnan mo naman yung view ng ano, hotdog at saka, oh, marshmallow.
Ang tamis ng pakwan.
Matamis? Maganda ka eh. Oh, tingnan mo naman. Akala mo flowers. Yan, oh. Ganda-ganda, oh. Oh, Diyos ko, ganda. Dami handa. Tuwang-tuwa ito mga kumakain mamaya, oh.
Isa pa, kuya.
Oh. Yan, oh. Tingnan mo naman yung ano namin.
Dalawa, dalawa pa.
Yan, oh. Ang sisipag, oh, di ba? Yan, mga masipag.
Siyempre, marami kaming pagkain mamaya.
Yan, mga masipag. <laughs> Sigurado.
Thank you very much.
Yan. Tingnan mo naman yung view nito, oh.
Ate Trina.
Ganda-ganda, oh. Diyos mio. Naku, mas lalo ito maganda. Mamaya, mailagay sa ano, lagayan doon. Pag maano na siya, may lagay sa proper table na ano, naku, ganda-ganda nito tingnan. Kaya salamat kay Ate Edwina. Happy birthday. Yoho.
Bakit ano na pa?
Ano pa lang to?
Double ano na? Hindi na video.
Yan, oh. Ito na yung mga gamit namin, puno ng pagkain, yan. Yan, oh. Kaya ready ready na yan. Yan. Ang ganda. Yan, oh.
Bili pala tayo ng ano, yellow pa na.
Oh.
Mayroon na ako.
Yan, oh.
Bili na ako kanina. Nandiyan na sa kulit.
Ang ganda para flower arrangement, oh. Wow, ganda.
10 piraso.
Hotdog with marshmallow. Prutas, oh. Ang ganda, oh. Diyos ko. Iilaw ang mga mata nito. Nakakita, nagdami handa, oh. Diyos ko. Oh, yan.
Yo.
Asan tayo malaki kong bag, te?
Thank you Lord sa blessing.
Alin po na bag?
Yung bigay ni Karen.
Kabila lang yun.
Iko bag?
Yan, oh. Ready ready na lahat. Salamat. Yan na, oh. Yan na, oh. Mga pagkain. Ito, pagkain. Yan, oh. Puto. Yan. Yan. Pagkain. Ito, mga plato. Yan, mga gamit. Yan. Yan. Cake. Yan. Soft drinks. Yan, oh. Diba? Dami-dami na yan. Kaganda tingnan sa mata nito, oh. Wow. Wow. Wow.